Ito ang lugar na pupuntahan namin bukas para sa aming bird watching. At ang pangalan ng lugar na to ay Bhigwan Bird Sanctuary. At palubog na nga ang araw nang kami ay dumating. 6:30 pa lang ng umaga ay nandito na kami. Ito yung second day namin na pupuntahan namin itong Bhigwan Bird Sanctuary. Bhigwan Sanctuary ay matatagpuan sa Solapur Pune Highway near Bhigwan, Maharashtra. At ang nagbubukas ito ay 6 a.m. to 6:30 p.m. Maliban sa bird watching, pwede ka ring mag-boating and fishing dito sa bird sanctuary na ito.
Guys, nasa loob muna ako ng sasakyan. Wala pa yung bird guide namin. Kaya ako muna ay dito sa loob ng sasakyan kasi malamig sa labas. Super. So mamaya lalabas na kami. Sana dumating sila ng maaga kasi today din is magbo-boat ride din kami. Bye-bye. See you later. Ito na yung bird guide namin. Paparating na sila. Buti naman dumating sila ng maaga. Ayan. So yan ang aking husband.
They brought the propeller with them.
Good morning! Ayan, nasa birding na kami. Birding site. Ayan. Ayan. So magbo-boating.
Ready na nila yung boat na gagamitin namin.
Magbo-boating.
It's cold.
Where are you going? Hi, it's cold! So it's the start of the birding now. Yeah. Ang lamig.
Famous din ang lugar na to bilang camping site at very popular ito sa mga visitors. At dahil na rin napakatahimik ng lugar at napakaberde ng paligid, talagang perfect for camping.
Fishing also there. Tilapia.
At may mga mangingisda rin kami nakita na maaga nang pumunta rito.
This is the time.
So pupunta tayo sa kabila. Sa kabila. Sa kabila pala. Sa kabila. Oh, we're going to cross the bridge?
Yeah.
Oh, it's nice.
See these fellows.
<laughs>
Pond heron, na ye pond heron.
Indian pond heron.
Indian pond.
The best time to visit Bhigwan Bird Sanctuary is from December to March. The winter season is the choice of the flamingo birds. Ang gaganda talaga nilang pagmasdan.
Even 5 seconds, ano? There are too many, no?
That open bill has got something in his.
Yeah. We're feeling so cold.
He's going to eat it now.
That's the big harap.
अभी वो stilt है ना? हाँ। Stilt के पीछे है अभी. Pintail भी.
Wow!
Can hear the wings na. <laughs>
Amazing!
Sunrise here is just perfect.
It's there in our photograph.
Ang mga ibon na makikita dito ay glossy ibis, egrets, herons,
<laughs> Yeah.
ये जो juvenile है वो पीछे है ना?
stilts, sandpipers,
Move your hands.
Juvenile.
Don't move your hands. They're so cute.
terns, Asian openbill, gulls, Indian cormorants, little cormorants, black-crowned night herons, Eurasian spoonbills, Garganey
<laughs> देखते रहो अपना. देखने में बहुत मजा आया. हाँ. This is a nice picture. हाँ.
Come closer now.
ducks, black-tailed godwits, bar-headed geese, ruddy shelducks, common coots, northern shovelers, Eurasian wigeons, at marami pang iba.
Yeah. Wow. This the
Ganito yung itsura ng boat na ginamit namin. Ang ganda, diba? Hanggang sa muli. Salamat! Bye!